What's up mga kaasang? At ayun no, nakabisita na naman tayo dito sa ating farm. At ayun, mga isang linggo rin tayong huling nandito. At titignan ko yung mga ano, as usual no. <laughs> Titignan ko yung mga pwede natin ibenta, kung meron tayong makukuha, mga ililipat natin, at mga tignan natin lahat ng mga binibreed natin dito. Gaya nung dati. At yun, pakita ko sa inyo yung mga magandang ipakita. Yung mga hindi maganda ipakita, eh ikat na natin. <laughs> Ikat na natin para iwas sa ano, sa pambabash. Ayun, pakita ko sa inyo yung mga gagawin natin ngayon dito at kung ano yung magiging available ng mga isda natin doon sa shop. So ayun, yung mga ginawa natin, kung ano nga bang update. At konting tips kung may maiisip tayo na papasok na tips sa pag-uusapan natin dito sa video na to. So ayun, silipin na natin ngayon yung ating farm. At ayun mga kaasang no, isipin ko lang kung ano yung mga ginawa natin dito noong nakaraan at yung mga dapat nating pakita. Ito pala. Nagtanim tayo ng halaman nung huling nandito tayo. So meron dito nakalinya na yan. Tapos itong mga to. Tapos itong mga to. So yan, sinusubukan ko pa lang magtanim ng halaman no. Ang matikas lang ito, itong ano natin, stricta. Ito ang tikas niya no. O yan, matigas na yan. So tubo na yan talaga. Ito tanggal pa isa. Natitusok yan. So sa tingin ko lang no, ayun lang yung ano, ayun lang yung nag-success. Ito. Ito buhay pa naman. Pero hindi ko alam kung tatagal pa yan. Tsaka ito mga to. Ano ba to? Parang ano to, yung halaman natin dito. Ay, tatanim ko ng ayos yan mamaya. So ayun, itong striktang nabuhay. So dadamihan ko na yan dyan pag humaba na ng humaba yan. Magiging strikta na to. Tapos hindi ko alam kung magagawa ko pa yung iba ngayon kasi masyado tayong maraming gagawin. Hindi ko na naman magagawa to. So walang laman to, walang laman. Tapos yun, nilagay natin p-dirt. <coughs> Hala, naubo pa ako at may konting ubo pa tayo. Naglagay ako ng isang pares na p-dirt dito. Ayun, ayun, nakita ko pa. Nakita ko pa, buhay pa siya. Actually, buhay pa sila. Dalawa sila eh. Isang pares. Ayan yung male, koi p-dirt. Ayan yung female niya, kasama niya rin. So, goods na yung ano, no? Goods na tong tubig nito. So, lalagyan ko nga to ng koi p-dirt. Pararamihin natin yung koi p-dirt dyan. Lilipat ko dito yung mga fry ng koi p-dirt natin para next week, eh, for sure, eh, malalaki na yan. Tapos, yun nga pala, maalala ko yung isang koi p-dirt na female. Sabi ko parang blue yung nasa ulo niya. Ngayon, nag-ano na, naging pula na, ayun oh. Naging pula na yung nasa ulo niya.
Tapos ang ganda na nito. Ito ano na to eh, anak na yan nung ano eh, nung breeder natin. So ang ganda na, ayan, oh, lumalaki na rin yung ear niya. Hindi pa magre-release niyan, pasensya na doon sa mga nag-aabang, hindi pa makakapag-release. Tapos yun, ito kukuha ko nito mamaya, itong mga red ball yung platy. Ang dami nakaabang din dyan. So kukuha tayo dyan mamaya. Nung nakaraan yung red lace eh, hindi natin kinuhaan kasi puro female eh. Ayan, oh, siguro makakuha ko dito isang trio. Kasi parang nakikita ko tatlo lang yung male natin. Kuha ko dito isang trio na red lace. Pambenta lang. At ayun, konti lang yan eh. Kaya hindi natin pwedeng kuha na ng marami. Tapos yun, itong dalawang tub na to na bakal, eh, walang laman. So na-reset na namin yan ni Papa. At may tubig na ulit. So, iniisip ko pa kung anong pwede natin ilagay dyan. Ano pa ba? Mga guppies natin dito. Hirap magsalita, naubo ako. Tailings. Kamusta na ang mga kraylings? Ayun, nakikita ko yung mga kraylings, sumisibat ah. Subukan natin kumuha ng isang kraylings. Ganong kalaki. Ayan, ganyan kaliit pa lang guys, di pa pwede ibenta. So yung sa mga nag-aabang, abang-abang muna. At mga isang buwan pa siguro to. Ayan yung kraylings natin. Ganyan kalaki pa lang. So yun, hindi pa tayo makapag-release niyan. Nandito yung ibang bago nating mga ano, mga breeders ng crayfish. Ito, meron din ditong buried. Eh, oh. Parang wala na dito yung buried. Siguro nag-ano na to, nag-hatch na. Hindi lang natin makita. Kasi ano eh, meron ditong berry. Ayun, nag-hatch na nga. Nakakapit dun sa ano, sa sponge filter. Kita nyo ba guys? May nakaharang eh. Ayan oh. Kita nyo, ayan oh, may mga kraylings na rin. So, dalawang batch yung kraylings natin. Hintayin lang natin lumaki. Tapos, yun, may mga buried pa tayo dito. Ang dami ko ng breeder ngayon eh. Nagsimula tayo sa trio, tapos yun, nakapagpalaki na kami ng marami. May mga breeders dito. Dyan. Ayan o, dyan. Mga buried yan. Pag iniiwalay ni Papa, mga buried yan. So, antayin na lang yan na magpisa. Yun, dito sa mga guppies natin dito.
Ito yung RDSS na ano, isang line natin ng RDSS. May mga juby na. Tingin ko hindi pa ano, hindi pa pwede mag-release dyan. Medyo maliit pa. HB White. Ito, kumonti itong HB White natin. Ayun o. Mga juby din, wala na yung breeder. Itong HB Red Rose Tail. Ayan yung breeder oh. Ang laki na. Yung mga anak niya, juby. Maliit na juby, kaya hindi pa pwedeng ano eh. Hindi pa pwedeng ibenta. Tapos yun guys, no. Yung ano, yung ano na yan, yung spider na yan, hindi ko tinatanggal talaga yan. Sinabi ko rin kay Papa, wag tanggalin. Kasi magiging protection din nila yan eh. Kung may lumipad na lamok or lumipad na dragonfly, maharang niya dyan, di ba? Hindi na siya makakapunta doon sa tubig. At hindi na siya manganganak doon at hindi niya nakakainin yung mga fry. Alright. Dito, isa na naman to, nawala na naman yung female natin. AFR to eh. Namatay daw to, sabi ni Papa. Male na lang yun nandyan. So itong tub na to, pwede natin lagyan ng ibang isda. Dito, MMSBT yan. Nandiyan pa rin yung breeder natin na MMSBT. Medyo nagwi-wiggle-wiggle lang ng konti. At kung mapapansin nyo, may mga fry na din. Ayan, ang dami niyang fry. So sana magtuloy-tuloy pa rin yan. At tingin ko yung nagwi-wiggle-wiggle na yung ating breeder na male. Delicates na yan eh, pag ganyan. Baka pagbalik natin dito, wala na yan. Tapos yun, yung mga, ito yung mga ano natin. Yan, may mga kulay na oh. Pero hindi ko pa i-out. Pasensya na guys, medyo maliliit pa to talaga sa paningin ko. Yung ating koi feeder, medyo maliliit pa sa paningin ko kaya hindi ko pa pwedeng i-out. Abang-abang pa tayo, mga 1 to 2 weeks pa siguro yan. Tapos yun, ilalagay ko yung iba dyan doon sa anong grow out natin. Itong purple, ano, purple dragon, ano siya eh, ito yung unang batch, ayan, lalaki na, mga breeder size na rin. So mag-out ako nito siguro mga dalawang pair o dalawang pair. Dalawang pair pwede na. <laughs> Tapos may mga fry na din siya, ayan oh, may mga fry na. So yung unang batch natin, nag-aanak na rin. Dito yung ating gold. Full gold. Ang full gold natin konti lang. Ayan, konti. Napaanak na natin to. Ito na yung mga anak. At nakikita ko parang 4 pairs lang. Tuxedo ko, madami tayo dito. Albino full platinum. Kasi albino full platinum. Di pa tayo sa kabila.
Yes. Update na. Parang in-update ko na rin lahat. HB Blue. Ayan, tumabi na itong manok eh. HB Blue, ang daming fry, ang daming, yan, buntis pa yung mga breeders yan, tataba. HB Blue. Ito isang ano pa, Purple Dragon. Ito yung kukuhanan ko kasi meron akong malalaki doon. Ito yung mga Purple Dragon na anak na rin ng breeder natin. Pwede ako kumuha ng 2 pairs dyan. At ayun, meron na rin ako nakitang fry. May nagpa-fry na din. Ang bilis lumaki ng mga Purple Dragon natin, no? Dito naman yung ano, Red Dragon, ay Red Dragon tuloy. Dumbo Ear Mosaic. Yan, mga fry. Tapos meron mga juvie. Tapos may malaking pond snail. Ayoko niyan. Pond snail. Ang dami rin nating ano, no? Dumbo Ear Mosaic. Mga dem natin, DEM. Ito, DEM din. Kaya hintayin ko na lang lumaki yan, guys. Tatlong tab yung DEM natin eh. Yan. Parang ang bagal lang lumaki na itong mga DEM na to. Yan, no? DEM, tapos dito sa kabilang tab, DEM din yan. Yan. Wala pa akong pwedeng i-out. Pasensya na guys. Wala pa akong pwedeng i-out. Ito out ko, gusto nyo. Manok. Yung MMSBT natin dati, ang dami nito, pero ngayon parang kumonti. Meron pa rin naman, pero parang kumonti. Ito, HB Blue. Ito yung ating breeder ng Dumbo, ano, ng P-Dirt, Koi P-Dirt. Yan, may mga fry din yan. Yan, pinapalaki. So, yung mga laman nun, lalagay ko na doon sa malaki. Tapos, ito, lilipat ko ulit doon. No? Tignan natin kung mga anak. Mga anak ulit. Ito yung ating Blue Panda. Ang dami pa rin. Ayan, nag-anakan na naman ang mga Blue Pandas natin. Dami pa rin. Tapos, ito, dem din to eh, Dumbo Ear. May isang pair dito ng Dumbo Ear. Ayan o. Tapos, may mga fry na din siya. Konti lang yung fry pero meron para mga 10. Siguro drop na rin yung ano dyan, yung female eh, no? Tapos yung ating albino full platinum, dalawa yan. Yun, update ko rin lahat ah. So yun mga kasang, no? Mabilis ang update lang. Tapos ayun, sa susunod na video, yung gagawin ko naman dito, ipapakita ko. Yun nga, kung ano ilalagay natin dito, kung ano yung ililipat-lipat natin, at kung ano yung mga makukuha nating strain na pwede natin pambenta. Next video ko na yun papakita sa inyo. So ngayon sisimulan ko na yung mga gagawin ko dyan dahil tumatakbo na naman ang ating oras. Alright, so ayun, tapusin ko muna ang video na to. Abangan nyo na lang yung susunod na upload ko. At ayun, maraming maraming salamat sa mga nanood. Peace out.